Magandang buhay, madlang people. Ayan, so for today's video nga guys, ay ipapakita namin sa inyo ang baby ng aming pusa na si Maru. Di ba? <laughs> So nanganak na siya guys. Meron siyang actually apat na kuting, dalawang puti na puro at dalawang halong black and white. Actually guys, meron pa siyang isang puti pa, kaya lang namatay. Kawawa kasi si Maru guys, nanganak siya ng siya lang mag-isa, wala siyang kasama sa bahay, wala yung mama niya, wala yung mga kapatid niya. Wala rin kasing asawa to guys, si Maru. So isa siyang dalagang ina. Kaya yan, tinitingnan niya yung kanyang anak ngayon. So 3 days pa lang yan guys, yung mga kuting na yan. Kaya naman hindi pa siya dumidilat at hindi pa natin alam kung ano yung kanilang kasarian. Babae ba, lalaki, bakla, or tomboy. So after 1 week, saka pa natin yan malalaman kung ano ang kasarian ang meron sila. So hopefully, maraming girls para mas dumami pa sila ng bongga. Diba? Kaya naman guys, at this moment ay wala pa tayong pwedeng ipangalan dyan sa apat na kuting na yan kasi hindi pa natin alam kung ano yung kasarian nila. Alright!
A few moments later.
So yun na nga guys, ayan, pinapad dede na ni Maru yung kanyang apat na kuting. So nag-agawan sila guys kung sino yung makakuha ng dede na may maraming gatas, di ba? Pero hindi talaga pa lupig yung isang puti na nandun sa taas, oh, di ba? <laughs> Ang cute-cute niya tingnan guys na, di ba? 3 days pa lang yan sila, pero napakalalaki na nila. May ano kasi to si Maru, mayroon siyang lahi na pusa. So alagang-alaga namin yan, tinuturuan namin yan kung saan magpupo, saan umihi. Actually, umiihi yan siya guys sa CR, sa loob ng CR. Pagka nagpupo naman yan, meron naman siyang isang area or lugar kung saan siya magpupupo lang. Sobrang napaka-behave ng aming Maru na yan. Kaya lang, haliparot yung pusa namin na yan guys. Nasa lisihan ang mama niya. Nung umalis ang mama niya, wala siya sa bahay ang mama niya. Nagpatira sa kapitbahay namin niyang tambay. O diba? So sinayang lang yung lahi niya.
Kasi sa tambay lang siya nagpatira. Pero okay naman dahil medyo maskulado naman yung tumira sa kanya, malaking pusa, puti. Kaya yan ang nakuha niyang kulay, 'di ba? Parang may lahi din actually yung pusa na yun kasi sobrang laki talaga ng pusa na yon, yung tumira sa kanya na tambay lang din dun sa amin. <laughs> 'Di ba? So yun, no, para nalaman namin nung November yata yon na buntis siya kasi sabi ko parang malaki ang tiyan. Ngayon sabi ni Wiwing, pamangkin ko, buntis yan to. Kaya abangan natin by December manganganak na yan. So ito na nga, ayan na nga siya, meron na kaming apo. <laughs> Apat na agad yung apo namin guys. So wala. Pero kaya yun nga lang, wala pa kaming pwedeng ipangalan dyan kasi hindi pa namin alam ang kanilang kasarian. So di ba, pag nalaman namin siguro after 1 week, doon pa lang kami maglalagay ng names dyan. So lahat yan papangalanan namin. <laughs> Okay? So yun lang guys, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nag-support sa aming channel, The Familia D. Alvarado. Thank you, thank you so much guys sa inyong suporta. Mula sa aming kaibuturan ng puso, mula sa kaibuturan ng puso namin as well. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong lahat.